Basta. Shit, mainit. Wait lang. Open tayo aircon. Whew, init. At ito na nga. So medyo late tayo. Hindi pala medyo late. Late na late tayo kasi 11, ayun, 11:39 na. Schedule na, ayun, 11:39. Schedule natin dapat 9:30 pero late tayo nagising. Ngayon, 2,058. Dapat 1,000. May sakit tayo mga nakarang linggo kaya ngayon tayo pupunta. Anyway, so ready lang tayo. Init, init. Yan. At ayun na pala si Nano. Yan, tapos magpapagroom na rin tayo. Hindi tayo, magpapagroom na rin, papagroom na rin natin sila Manong. Oops, umakyat pa. Oops. Si 50, si 50 at si Manong. Si Mama Peggy kasi hindi makapagpag-groom dahil nga in mga 18 days from now, eh, manganganak na naman siya. So, yung manganganak na yon eh, sure ball cesarean na naman dahil ayaw niya naman umere. Pero anyway, so yun na nga, papagroom natin si na Manong dahil yung sa paa nila yung sa ganito. Punta na muna tayo doon para makita nyo na rin. Okay. <laughs> Medyo nakalimutan ko mag-video. <coughs> Pero nababa na natin si Nano. Nababa na natin si na Manong tsaka si 50 sa Fur Fun. Yun yung pinagpapagupitan talaga natin. Or sa kanila, siguro mga matagal na. Lumipat lang tayo ng pinagrooman kasi nga na every time na pumupunta kami doon, eh puno. So ngayon, wala masyado and then kaya doon na tayo. Anyway, so drinop off ko si na 50, tapos si Bekbek hinatid ko pabalik. Original, yung plano, dapat pupunta nga sa, basta may sinabi siyang parang cafe something eh. Sabi ko, paano ako pupunta doon? Eh, papa-check up, papa-PMS nga ako. So, anyway, so in short, eh, binalik na lang natin siya sa bahay kasi hindi pa siya marunong mag-drive. Kaya pupunta tayo sa Dasma ngayon, dapat ang schedule talaga na natin, tulad nga nasabi ko kanina, is 9:30. Pero late tayo gumising. Pero nag-message naman sa akin. Ang sabi sa akin, pwede naman daw, pero medyo malilate yung release kasi nga lagpas na tayo sa schedule. Pero tumawag din ako, sabi pwede pa din naman daw, may open slot for 3 PM. Pero pupunta na tayo ngayon kasi feeling ko masisingit that hindi lang naman feeling ko, hindi lang naman ako yung malilate or anyway, so pero dapat kung nakaschedule kayo, dapat punta kayo ng ganun, pero yun na. So, drive muna tayo habang nakikinig ng Spotify. So, mamaya na lang ulit.
Yeah, siniservice na pala. Ayun na. Okay, so after natin mabusog, baba ulit tayo. Time check. Tama ba to? 2:20. Check natin yung Hilux. Yeah. Medyo marunong na tayo umakyat dito. So yan. Ano ba to? Ito parehas lang. Parehas lang sa Fortuner. Walang pinagbago. Ito parehas lang din. <coughs> Medyo inubo tayo. Parehas lang din. Parehas. Parehas na parehas kahit yung dashboard eh. Ito parang, hindi, parehas lang din. Ito yun oh. Kahit yung pindutan sa gilid, parehas lang. Actually kahit ito parehas lang. Parang nagpalit ka lang ng talaga ng, ito yung ano. Ito yata yung sa, kasi eco tsaka power. Yung dito sa Fortuner natin, ano, diba? Normal. <coughs> Wait lang. Okay, commercial inubo. Ito kasi eco tsaka power. Yung sports, normal tsaka parang eco, parang ganun. Ito. Pero maganda dito sa kanya, dito na yung, ito na yung eco, yung start stop niya, hindi nakasingit dito. Medyo mas maganda kita to. Tapos ito, halos parehas lang. Ito, mas parang mas bago to eh, no? Parang mas bago yung itsura ng dashboard niya eh. So meron din siyang yan. At saka ito, yan, parehas lang. Siyempre itong pangit talaga eh. 24 hours wala. Pero yan, ito maganda yung itsura niya bago eh. Pero other than that, halos parehas na parehas na eh. Ito. Wala. So ito yata yung mga G model. Wala rin. Oo, kasi ano eh. Normal pa yun. Na ilaw. Hindi pa LED. Anyway, so yun lang. Chinika lang natin tong Hilux. Kita ba tayo? You know. Gusto. You know. You know. Ha? You know. Sa likod. Automatic na rin. Automatic. Eh, ito. Iba ito. Iba yung sa likod. Pero ang ano nga lang dito, maliit yung lagayan eh, yung pandak. Ayun, tas meron kang ganito. Salamin.
Good sila. Parang lang kotse may malaking trunk sa likod. Tapos dito tayo nakapwesto nun eh, no? Lamig. So, uy, tapos na yata. Nawala na si Gob. Napakahirap tayo. So, pwede naman pala tayo lumapit. Pwede daw tayong ikot. So, dahil syempre chismoso tayo, so silip tayo dito. Saan? <laughs> Uy, may ceramic coating. So, mayroon na silang ceramic coating dito. Car crystal ceramic coating. Ayan, oh. So, sa malamang sa large tayo. Ceramic coating. Papatak ng mga 19,000. Ayan na nga, large. Ayun, Fortuner. Pagka Vios, Vios small lang. Talaga? Check natin tong Innova. Okay. Ay, parang medyo naalangan. Medyo alangan mataas. Yan. So ito, ay, okay. Oops. Medyo pangit tunog. <laughs> Ayun, okay. Ito, alanganin tong medyo mahirap to. Ayun, oh. Pero ayos lang. Tas ito hindi automatic. Okay. Hindi siya automatic lahat. Ito, walang masyadong pindutan dito. Gas, yung gas, yung lagay yung gas, tsaka yung hood. So, yan yung itsura ng sa Innova. So, kapos siya dito, no? Wala itong laman. Tapos ito, yan. Ito, maliit to, parang ilan? Parang 5, parang 6 lang yata or 7 yata yun. Or 7, feeling ko 7 to. As yung ano, hazard. What? Hindi lagayin to ng ano, inumin eh. Hindi lagayin ng inumin, no? Ay. Ay, lagayin ng inumin. Tapos automatic, meron kang lagayin dito. Yan. Tapos ito. Ay, maliit. Ah, hindi, meron pala dito. Ayun. Tapos yung itsura niyan.
No, eco mode power. Ito sinasabi ko, ba't di nila nilagay dito? Pati sa Fortuner. Kaya naman nila ilagay dito pala sa Innova. Diyos ko po, naman. Pwede naman malagay dito yan eh. Oh. Power mode, eco, di ba? Kaysa dito mo lalagay, di na pa nila manong. Ayun lang, ayun yung dashboard. Uli pa tayo habang nag-aantay. Ito yung likod. Ito kasya, ito medyo maluwag. Yung sa, ito masikip eh, sa likod. Wait. Ito, dito may malalagay ka, pero dito wala eh, no? Sikip na eh. Diba? Eh, wala siyang pindutan na automatic. Ay ko. Yan, check muna natin yung Vios. Bago yun. So, hindi ko masyado ma-check, pero may magaling na tayong balita. Habang nandito tayo sa Toyota, eh, bumangga na naman si Bekbek, this time sa basurahan. So, going back, mamaya pakita ko sa inyo yung video, eh, singit ko dyan. So, ito na yung bagong Vios ngayon. Speaking of bagong Vios na binangga na naman ni Bekbek yung sikulitog natin. Pero, hi! Anyway, so ito. Ito same pa lang din to. Ito lang meron na dagdag. Parang meron na siyang ganito dito. Kasi wala na yung sa gilid para sa side mirror. Tapos gas. Ayan. Ito may anti-skid. Parang bago na yata talaga. Kasama na yata talaga to ngayon. Dito, meron ka ng saksakan dito. Kasi wala na siya dito. So, nandito na yung saksakan mo. Yung tawag dito. Yung cigarette something. Oh, <laughs> hindi naka-handbrake. <laughs> Kung sino mang gumalaw niyan. Automatic pala to. Ito kasi is drive and manual. Yung sa ano, D tsaka S eh, di ba? Parang ganun. Yan. Tapos yung aircon. Yan. Oops. Yan. Normal lang, typical na ano. Yan. Ito, pares lang yung space halos. Ito wala to. Plastic na ano. Yan. Yan yung ano. Parang wala masyadong bago. Halos yun pa rin. Pero maganda lang dito sa Vios na to, eh, wala pa siyang bangga. Ay, naku po. Ayan. Sa yung likod. Oh. Ay, naku po, kawawa si Kulitog kay Bekbek Bilbil Sarado, men. Check tayo sa ano, check natin yung kabila. Ayun yung Wigo.
Dapat pas maraming pindutan to kaysa sa Vios. Mas marami tong pindutan eh. Yeah, check natin. Kaso yung tunog. Ganyan din yung tunog ng kay Buddy. Pero to, may yung parang anti-skid din siya. Tas, ayun yung dashboard. Typical na, yung sa ano, yung sa Hilux walang ganito yung cruise control. Pero anyway, parang mas bagong dating nito kaysa sa ano, Vios. Kaso to layo. Layo oh. Sabagay, automatic naman yan. Gaganyanin mo lang naman yan. Tapos start, stop. Ito, medyo bago, parang bago na rin to kasi hindi ganito yung kay Buddy TV. Tapos ito, parang ito medyo mahirap palitan pag mag-aftermarket ka. Or mas madali dahil nakalabas. Yan, tapos, yung compartment, likod. Pwede na rin, hindi naman siya ganun kasikip. Pero yung sa likod, wala talaga masyado malalagay. So, yan. Yan yun. Wigo. Ah, wala ka ng compartment dito kasi nga, wala eh. Ah, wala siya yung saksakan. Hindi, meron pala ito, sorry. Tayo, ayun. Tapos dito na yung mag. Wala ka na dito eh, sa gilid. Sa gitna na. Yun. Waiting area. Oh, bagong, ano ba ito? Bagong car wash siya. Ito, bagong kotse. Oh, sakto. Feeling ko GRB yan. Kasi iba yung mags. Ayun, oh. Kasi iba yung gilid. So, ayun yung mags pagka ano. 1-1 pala yung air filter. Okay, so ito yung babayaran. 7-1. Actually, bumaba eh. Kasi nasa 12,000 siya kanina eh. Pero punta muna tayo cashier.
Oops, time check. 3:30. Okay na, punta na natin. Yun, no? Pogi ni Gob eh. Bagong car wash eh. Okay. Yun, no? So, pauwi na tayo. In-expect ko naman, actually nakamura ng onte kasi ang in-expect ko nag-range ng 5 to 10,000, pero originally nakita ko parang yung service something is nasa 12,000. And then parang basta may mga ano sila, syempre may kasama ka dun yung ay may pag bumili, may promo na first 1,000, 5,000, 10,000 tsaka 20,000, parang kasama yung oil, pero pina-upgrade natin synthetic, fully synthetic. Basta so in short nasa 12,000 plus. And then nagtataka ako pagka bigay sa akin ng bill, parang sinabi niya na, sir, 7,000 na lang. Parang may mga less less eh. Syempre hindi ko na tinanong kung ano yun, pero yun. Yun, umabot na ng 7,000, 7,000 ano, 100 yata or 7 7 7 or 7 1, hindi ko matandaan, basta tinabi ko na yung ano eh. Basta nasa ganun, nasa ganung range. And ayun na nga. So bago tayo <laughs> utakte, napakalala. So habang nandun ako sa Toyota, kwento ko na rin, nasabi ko naman kanina, eh kasi nga sina Manong, eh ang schedule ng tapos as alas 2. Eh anong oras na nga, di ba? Mag alas 4 na. So nag-text na yung ano, so sabi ko sunduin. <laughs> Utakte. So susunduin ni Bekbek, di ba? Susunduin ni Bekbek. Ang problema ngayon, putakte. <coughs> Yung sa harap namin, nakikita niyo yun pagka sa mga video, sa harap namin may nagpa-park doon na si Lolo. Which okay lang naman, wala namang problema sa akin. Ang problema kasi, si Bekbek hindi pa marunong mag-drive. So ang ginawa niya is pinausog niya, pinakausapan niya si Lolo. Inusog yung ano, yung kotse, di ba? So inusog na. After mausog yung kotse, doon na paglabas, tumawag siya sa akin, paano daw to, ganyan, ganyan. Nalabas niya. So pagkalabas niya, after siguro mo wala pang 10 seconds. Sabi, wait lang, wait, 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 wait. Binaba, pagkababa, ayun, bumangga si Kulitog sa basurahan. Diyos ko po. Nakita ko sa, na, eto ulit yung CCTV. Ayan, oh, yan, yan, yan. 'Di ba? So pag abante niyang ganun, gumanon, dumire-diretso, hindi na naman nag-brake. Well, kapalaran ni Kulitog. So kaya nga sabi ko sa kanya, which is sige, understandable naman na <laughs> Pero tangina, babanggain mo yung basurahan na hindi umaandar. Malala, malala. Anyway, so dito na natin tatapusin kasi pabatche na tayo. Siguro baka ano na lang tayo. Pero may lakad ulit tayo dahil may lakad ulit tayo sa baka next week. Kasi nga bago tayong fresh na fresh, kaka PMS lang natin. Parang wala naman nagbago. Medyo, yun nga, medyo alaga naman natin to kasi nga yung kay Kulitog, yun ako ang nag-aalaga kay Kulitog. Talagang suwabing suwabe. So, ako, yung after naman magpa-change oil, halos wala naman na bago. At saka, ano lang naman eh, yung change oil, nagpalit ng, basta may mga nilinis, tapos nilinis na daw yung mga brake pads and all. Pero okay naman daw lahat since again, nasa 2083 tayo ngayon. So, ewan ko pagpunta natin sa, hindi ko na muna babanggitin, pagpunta natin sa susunod natin pupuntahan, feeling ko easy 3K kaagad to eh. O yun lang, dito na natin tatapusin. Medyo malapit-lapit na rin tayo kasi si Kulitog na nakaharang lang din doon. Kumbaga, hindi siya nakaayos sa parking. Ayusin pa natin yung parking. So, dito na natin tatapusin. Bye-bye and babu. Wait lang, yun pala. Kung tatanong niyo sa akin, personal opinion. Kasi nga, nung dati, nung kay Kulitog versus ngayon, eh medyo may budget naman tayo. Pero kung kukumpare ko yun, kung dati, pag wala naman budget, dadaan ko na lang siguro sa Shell. Mas mura. Bukod sa Shell, meron kasi talaga akong pinagpapa-check upan kay Kulitog. Yun, same, same lang. Papacheck mo yung brake pads, yung spark plugs. Well, hindi pa naman natin kailangan. Hindi ko alam kung may spark plugs so, pero yun, yung brake pads, yung, basta, kumbaga pinapacheck ko yun dun sa malapit dun sa Parañaque, dun sa isa, dun sa condo namin. Pero since medyo nakaka-LL tayo ng bahagya, eh sa Toyota na tayo nagpa-check up. Pero tignan natin. Pero sa mga susunod na mga check up, tignan natin kasi medyo, oh, taas nito min, oh. Kaya ba to? Ah, kayang-kaya. Panis. Eh, kayang-kaya. Kasi pag si Kulitog sumasabit siya dito, medyo ano eh, medyo mababa si Kulitog. Anyway, so yun na nga. So kung kaya na naman ng budget, sige, pwede siguro mas maganda sa Toyota kasi alam mo, sila talaga nagsa-service dahil sa kanila galing yung unit. Pero kung medyo tight budget, kasama kasi talaga yun eh, pag bumili ka ng kotse, kailangan mo syempre ng maintenance. Kung hindi mo may maintenance, eh, babalik din naman sa iyo yun at medyo ikaw rin yung mahihirapan kasi nga kailangan mong palit ng ganito, palit ng ganyan, and then eventually, mas medyo magiging sakit sa ulo. Kaya kita si Kulitog, sobrang smooth nun. Ang sakit ko sa ulo ngayon yung nagda-drive. <laughs> O sige na, dito na natin tatapusin. Napahaba na naman tayo. Okay, bye-bye and babu. Makita nyo kung gaano kabano. Tingnan natin kung may tama.